Isang linggong pagdiriwang ng lokal na kultura at komunidad ang inilunsad sa pamamagitan ng ikaapat na Kiniing Festival sa pamumuno ng Ladiang Haven Community kasama ang suporta ng iba't ibang sektor at indibidwal. Tampok sa tema ngayong taon ang Smoke Calls, Savoring Culture and Heritage na sumasalamin sa kiniing, isang tradisyonal na paraan ng pagpreserba ng karne gamit ang usok mula sa pinewood. Para sa mga taga rito, ang usok ay simbolo ng pagtitipon at pagkakaisa. Binigyang diin ng tagapamuno ng Ladiang Haven Community na si Christina Molitas na higit sa pagbebenta ng lokal na produkto, ang tunay na layunin ng piyestang ito ay ang pagbuo ng matibay na ugnayan sa loob ng komunidad. Ilan sa mga produkto na makikita sa pagganap ay ang mga prutas, ube pie, ava pie, tapuy or rice wine, salad dressings at ang pamosong kiniing. Makikita din dito ang mga likhang sining mula sa mga lokal na artists. Ilan sa mga aktibidad ng nasabing selebrasyon ay ang calligraphy workshop, portrait art lecture, agarwood tree production at shiitake mushroom farming. Ang Kiniing Festival ay nagsimula bilang tugon sa sobra-sobrang supply ng baboy sa komunidad at ngayon, isa na itong taunang pagdiriwang ng kultura, sining at sama-samang katatagan. Mula sa Tuba, Benguet, ako si Aiyra Marzan, nag-uulat para sa Herald Express.